Narinig mo na ba ang bulong ng uniberso, Leo? Parang may malaking bagay na paparating. Isang bagay na isinulat mismo para sa'yo. Mula Mayo 17 hanggang 25, may isang bihirang pagkakataon na magbubukas at dala nito hindi lang swerte, kundi tadhana. Hindi ito tungkol sa tsamba o pagkakataon. Ito ay tungkol sa banal na tiyempo na perpektong umaayon sa pinakamalalim mong hangarin. Maaaring hindi mo ito agad makita, pero mararamdaman mo ito. Isang oportunidad na parang personal na pinili ng uniberso para sa'yo. Kung matagal ka nang naghihintay ng senyales, ito na yon. Manatili ka dahil mas malapit na ang sandali mo kaysa sa inaakala mo. Maligayang pagdating, Leo. Ang video na ito ay hindi basta-basta astrological forecast. Ito ay isang mensaheng binalot ng kosmikong tiyempo, direktang ipinadala sa iyong kaluluwa. Mula Mayo 17 hanggang 25, may inihahandang kakaiba ang uniberso para sa iyo. Ikaw, ang Leo ng Zodiac, ay isinilang para sa kadakilaan. Ngunit kamakailan, marahil ay naramdaman mong parang naipit ka, naguguluhan, o sinusubok ang iyong apoy ng buhay. Malapit na iyong magbago. Sa likod ng mga eksena, kumikilos ang banal na enerhiya. Ang mga bituin ay gumagalaw, ang mga planeta ay umaayon, at ang tadhana ay naghahanda ng kumatok sa iyong pintuan, dala ang isang ginintuang oportunidad, isang pagkakataong kayang baguhin ang iyong landas magpakailanman. Maaaring ito ay tungkol sa iyong karera, pananalapi, o pag-ibig. At ang oportunidad na ito ay hindi basta darating. Dadagundong ito sa iyong buhay, gaya ng kung paano ka pumasok sa mundo. Sa video na ito, susuriin natin ang mga palatandaan, ang kwento, at ang enerhiyang bumabalot sa makabuluhang sandaling ito. Kung handa ka na, sabay tayong sumilip sa mga bituin at tuklasin kung ano ang nakatakda para sa iyo ng uniberso. Kosmikong pinagmulan ni Leo Leo, hindi ka isinilang para lang makisabay. Isinilang ka sa ilalim ng matinding liwanag ng araw mismo, ang iyong ruling planet. Kaya't hindi na nakakagulat na saan ka man magpunta. Iniiwan mo ang bakas ng init, tiwala sa sarili, at isang presensyang hindi matatanggi. Isa kang kaluluwang hindi lang basta dumarating, kundi parang liwanag na may layuning sindihan ang lahat sa paligid mo. Pero tandaan mo rin, ang ganoong liwanag ay nakakaakit din ng mga anino. At minsan, kahit ang pinakamalakas na leon ay napapagod din sa pag-ugong sa katahimikan. Sa mga nakaraang buwan, maaaring naramdaman mong tila humina ang iyong ningning. Na ibinibigay mo ang lahat, ngunit parang walang bumabalik. Pero hindi ito dahil pinaparusahan ka. Ito ay dahil may mas malaki pang inihahanda ang uniberso. Isang bagay na tanging ikaw lamang ang makakaya.
Hindi ka pinapabayaan, ikaw ay inihahanda. Sa astrolohiya, si Leo ang sagisag ng tapang, pamumuno, pagkamalikhain, at puso. Ngunit ang hindi alam ng marami, sa likod ng gintong liwanag ni Leo ay isang nilalang na malalim ang damdamin. Isang taong naghahanap ng kahulugan, pamana, at pagmamahal. Hindi mo lang basta gusto ang tagumpay, gusto mong ito'y may saysay. Gusto mong ang paglalakbay mo ay maging inspirasyon, maalala, at maramdaman bilang bahagi ng tadhana. At ito mismo ang dahilan kung bakit napakahalaga ng paparating na panahon mula Mayo 17 hanggang 25. Dahil hindi lang ito basta magandang pangyayari, ito ay ang tamang bagay sa tamang panahon. Hindi lang basta oportunidad ang hatid ng mga bituin. Isang ginintuang pagkakataon ito. Isang pagkakataong kayang baguhin ang daloy ng iyong kwento. Ang bahaging ito ng iyong buhay, hindi ito aksidente. Isa itong kabanatang isinulat ng universo at ang pangalan mo ay nakaukit dito sa malalaking letra. At ang kailangan mo na lang gawin ay ang makilala ang sandaling yon kapag dumating na. Astrolohikal na pag-ayos sa pagitan ng Mayo 17 hanggang 25, may isang bihira at makapangyarihang kaganapan sa kalangitan. Isang pag-aayos ng mga puwersang kosmiko na tahasang pumapabor kay Leo. Sa banal na panahong ito, hindi lang basta gumagalaw ang universo. Ito ay umaawit ng isang sinadyang simponya. At ikaw, Leo, ay nasa gitna ng lahat ng ito. Magsimula tayo sa araw, ang iyong ruling planet. Bilang pinagmumulan ng liwanag, enerhiya, at layunin, ang araw ay kumakatawan sa tunay mong pagkatao. Sa panahong ito, bubuo ang araw ng isang harmonyosong trine kay Jupiter, ang planeta ng paglawak, swerte at kasaganaan. Hindi ito maliit na bagay. Ito ay isang kosmikong berdeng ilaw. Ibig sabihin, ang iyong mga likas na biyaya, ang iyong pamumuno, passion, at pananaw ay mas lalo pang pinapatingkad. Parang iniikot ng universo ang volume ng iyong liwanag. Ang enerhiya ni Jupiter ay parang lente na nagpapalaki ng mga biyaya. Kapag tinamaan nito ang iyong ruling planet, hindi lang ito nagdadala ng swerte. Nagdadala ito ng mga matapang at nakakabago ng buhay na oportunidad. Kung matagal ka nang naghahanap ng breakthrough, ito na ang sagot. Pero hindi lang yon. Si Venus, ang planeta ng pag-ibig at atraksyon, ay nasa isang posisyong sumusuporta rin. Ibig sabihin, hindi ka lang basta umaakit ng mga oportunidad. Inaakit mo ang mga tamang pagkakataon. Mga taong nakikita ang tunay mong halaga. Mga pangyayaring sumasalamin sa iyong dignidad. Ang mga pintuang dating sarado ay dahan-dahang bumubukas. Parang may banal na kamay na humihila sa mga ito.
Samantala, daraan ang buwan sa mga signos na nakikipag-ugnayan sa apoy ni Leo, pinapalakas ang iyong emosyonal na kaliwanagan at intuisyon. Maaaring makaranas ka ng mas vivid na panaginip, makatanggap ng mga palatandaan, o makaramdam ng isang kakaibang hila patungo sa isang bagay o isang tao. Pagkatiwalaan mo iyon. Ang mga bulong na yan ay hindi basta nangyayari. Sila ay mga paalala mula sa uniberso. At naroon din si Mercury, ang planeta ng komunikasyon. Sa kanyang paggalaw ng direkta, tinatanggal ang kalituhan at binubuksan ang landas para sa malinaw na usapan, mga kasunduan, at mahahalagang desisyon. Kung may isang usapan o alok na tila naantala, ito na ang panahong maaaring biglang gumalaw ng mabilis. Kung pagsasamahin, ang mga pag-aayos na ito ay lilikha ng perpektong enerhiya, isang portal ng katuparan, kaliwanagan, at gantimpala. Pero bakit ikaw, Leo? Dahil nanatiling bukas ang puso mo kahit pa ito'y sinusubok. Dahil nanatiling tapat ang iyong kaluluwa kahit ito'y napapagod. Dahil kinikilala ng uniberso ang pagsisikap, hindi lang ang malalakas, kundi ang tahimik at tapat na uri na patuloy lumalaban kahit walang palakpakan. Ang panahong ito mula Mayo 17 hanggang 25 ay ang gantimpala mo. At hindi ito tahimik na darating. Ito ay may dalang lakas ng tadhana. Maaaring makatanggap ka ng mensahe na di inaasahan. Isang tawag na magbabago ng direksyon ng iyong buhay. Isang proposal, alok sa trabaho, o imbitasyon na hindi mo inaasahan. At kapag dumating ito, alam mong ito na yon. Dahil ang buong pagkatao mo ay magsasabing, ito na. Ang mga bituin ay umaayos, at sila ay umaayos para sa'yo. Ang kwento ng isang Leo na nakatanggap ang kanyang breakthrough, ang pangalan niya ay Elira Santiago. Isang tunay na Leo sa lahat ng aspeto. Matapang, ambisyosa, may pusong bukas para sa iba, at laging handang tumulong kahit siya mismo ay palihim na nasasaktan. Sa loob ng maraming taon, ibinuhos niya ang kanyang lakas sa kanyang maliit na wellness studio sa Cebu. Hindi lang ito negosyo para sa kanya. Ito ang kanyang pangarap. Isang espasyo kung saan maaaring maghilom ang mga tao, muling makilala ang sarili, at maramdaman na sila ay mahalaga. Ngunit pagsapit ng unang bahagi ng 2025, ang kanyang pangarap ay unti-unti nang namamatay. Hirap na hirap na ang studio na makabayad ng renta. Tahimik na ang kanyang mga social media page. Ang mga estudyanteng dating puno ng kanyang klase ay parang multo na lang ng mas masayang mga araw. Sa likod ng kanyang maliwanag na ngiti at walang sawang pagpalakas ng loob sa iba, ay isang babaeng halos sukuan na ang lahat.
Hindi niya ito sinabi kanino man. Pero noong gabi ng Mayo 16, umiiyak siyang humipan ng kandila sa kanyang birthday cake, nagdasal sa katahimikan, at bumulong, "Universe, kung ito na ang katapusan, iparamdam mo. Pero kung may pag-asa pa, pakita mo sa akin." Kinabukasan, nagbago ang lahat. Noong Mayo 17, habang chine-check ang kanyang inbox, napansin ni Elira ang isang email na ang subject line ay "Let's Talk Collaboration from a follower who's been watching." Halos hindi niya ito pinansin. Pero may kakaiba siyang naramdaman, isang kutob, na nagsabing buksan niya ito. Ang laman ay isang taos-pusong mensahe mula sa isang babaeng nagngangalang Danica, isang content creator mula Maynila na may mahigit 2 milyong followers sa YouTube. Natisod daw si Danica sa isang lumang video ni Elira tungkol sa healing through movement. At simula noon ay tahimik na siyang naging taga-subaybay. Gusto niyang i-feature ang kwento ni Elira sa isang bagong serye tungkol sa mga Filipinang nagpapalakas ng kapwa sa pamamagitan ng self-care at katatagan. "Hindi ko alam kung bakit," sulat ni Danica, "pero pakiramdam ko ang liwanag mo ang magbabago ng lahat para sa'yo at sa mga makaririnig nito." Gulat na gulat si Elira. Wala siyang bagong post sa loob ng maraming linggo. Hindi nag-viral ang kanyang mga lumang content. Wala siyang marketing plan o paid ads. Siya lang, taimtim na nagsasabi ng totoo, nagbabahagi ng may puso, at sa hindi maipaliwanag na paraan, ginamit ng universo ang simpleng yon para ihatid siya sa tamang tao, sa tamang oras. Pagsapit ng Mayo 21, naipalabas na ang feature. At ang sumunod na nangyari ay lampas sa lahat ng kanyang inaasahan. Nagulantang ang kanyang Instagram sa dami ng mensaheng natanggap mula sa mga kababaihang nagpapasalamat sa kanya. Dumoble ang bookings sa kanyang online sessions. May mga brands na lumapit. Naimbitahan siyang magsalita sa dalawang virtual wellness summits. Sa loob ng isang linggo, kinailangan na niyang kumuha ng katulong para lang masagot ang lahat ng inquiries. Ang dumating na oportunidad ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa validation. Paalala na may halaga ang kanyang ginagawa, na siya ay may halaga. Pero ang pinakamagandang bahagi, halos sumuko siya isang araw na mas maaga. Kung tinapos niya ang lahat noong Mayo 16, kung pinili niyang isara ang pinto, hindi niya malalaman kung anong milagro ang naghihintay sa kanya kinabukasan. Ito ang kapangyarihan ng banal na tiyempo. Hindi laging sumasagot ang universo sa panahong gusto natin. Sumasagot ito kapag handa na tayo.
At Leo, ito ang mensahe para sa'yo. Ang kwento ni Elira ay isang salamin. Maaaring naramdaman mong hindi ka nakikita. Maaaring ramdam mong mas mabigat na ngayon ang mga pangarap mo kaysa sa pag-asa mo. Maaaring may mga gabi kang tahimik na nagdasal, nagtatanong kung naririnig ka pa ba ng mga bituin. Pero gaya ni Elira, hindi ka nakalimutan. Sa pagitan ng Mayo 17 hanggang 25, maaaring dumating ang iyong sandali sa isang email, isang tawag, isang usapan, o isang tagpong tila biglaan. Pero magbabago ng lahat. At kapag dumating ito, tandaan mo, hindi ito aksidente. Ito ay ang liwanag mo sa wakas ay kinilala. Ito ang kwento mo sa wakas ay nakita. Ito ang sagot ng universo dahil hindi ka sumuko. Kaya Leo, kumapit ka pa. Isang araw pa. Isang hinga pa. Isang hakbang pa. Paparating na ang ginintuang pagkakataon mo. Mga palatandaan na paparating na ang isang ginintuang oportunidad. Bago ibigay ng universo ang pinakamalalaking regalo nito, kadalasan ay nagpapadala muna ito ng mga bulong, banayad na senyales na may pagbabagong nalalapit. Para kay Leo, lalo pang luminaw ang mga palatandaang ito sa pagitan ng Mayo 17 hanggang 25. Kapag alam mong kilalanin ang mga ito, hindi ka lang basta mabibigla sa pagdating ng oportunidad, handa kang salubungin ito. Ang una at pinakakaraniwang senyales ay ang pag-uulit ng mga numero. Kung bigla mong napapansin ang paulit-ulit na mga numero gaya ng 111, 222, o 555, huwag mo itong baliwalain. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga tulak ng universo. Ang 111 hudyat na ang iyong manifestations ay malapit ng matupad. Ang 222 ay paalala na may nagaganap na alignment sa likod ng mga eksena. Ang 555 ay karaniwang lumilitaw kapag may malaking pagbabagong nalalapit sa buhay mo. Pangalawa, bigyang pansin ang iyong mga panaginip. Sa panahong ito, ang iyong subconscious ay mas bukas kaysa dati. Kung nakakaranas ka ng malinaw na panaginip, lalo na ng paglipad, pagtawid sa tulay, o pagbubukas ng mga nakasaradong pinto, ito'y mga simbolo ng breakthroughs. Inihahanda ka ng iyong panloob na mundo para sa pagbabago sa labas. Maaari mo ring maranasan ang emosyonal na alon. Isang sandali ay payapa ka. Sa susunod ay puno ng hindi maipaliwanag na enerhiya. Hindi ito pagkalito, ito ay pagbabago ng iyong enerhiya upang umayon sa mas mataas na timeline. Inaangkop mo ang sarili mo sa bersyon mo na tumanggap na ng biyaya, at ang iyong katawan ay humahabol sa pagbabagong iyon.
Susunod ay ang mga synchronicities, mga kaganapang tila kakaiba ngunit sobrang makahulugan. Maaaring ilang beses mong marinig ang parehong mensahe mula sa iba't ibang tao. Isang kaibigan ang biglang nagkwento tungkol sa iniisip mo kanina. Isang video, kanta, o kahit komentaryo ng isang estranghero ang biglang tumama sa puso mo, na para bang para sa'yo talaga ito. Ito ay mga spiritual breadcrumbs, sundan mo sila. At ang huli, na madalas hindi napapansin ngunit pinakamahalaga, ang kagustuhang magpakawala. Maaaring makaramdam ka ng biglaang pagnanais na linisin ang iyong espasyo, tapusin ang isang bagay na tila hindi na tama, o lumayo upang magnilay. Hindi ito pag-atras, ito ay paghahanda. Madalas nililinis muna ng uniberso ang espasyo bago ito punuin ng bago at mas makabuluhan. Leo, kung nararanasan mo ang alinman sa mga senyales na ito, hindi ito imahinasyon. Ikaw ay inihahanda. At habang mas pinagtitiwalaan mo ang mga palatandaang ito, mas lalo kang nagiging magneto sa biyayang paparating. Ano ang dapat gawin ni Leo upang matanggap ito? Maaaring may inihahandang ginintuang oportunidad ang uniberso para sa'yo sa pagitan ng Mayo 17 hanggang 25. Pero hindi ibig sabihin nito ay maaari ka na lang umupo at maghintay. Ang pagtanggap ay hindi isang pasibong kilos. Isa itong energetic readiness, isang banal na pakikipagtulungan sa pagitan mo at ng uniberso. At ngayon, higit kailanman, Leo, kailangan mong matutunang buksan ang iyong mga kamay ng walang takot. Una sa lahat, bitawan ang kontrol. Isa kang likas na pinuno. Mahilig kang magplano, kumilos, at hubugin ang mundo sa pamamagitan ng iyong enerhiya. Ngunit ang oportunidad na ito ay hindi isang bagay na maaari mong pilitin. Darating ito kapag natutunan mong sumuko, hindi kapag sobra mong pinaplano. Sa halip na tanungin ang sarili mo ng, "Paano ito mangyayari?" Itanong mo, "Paano ako makapaghahanda upang tanggapin ito ng may biyaya?" Magsimula sa pakikinig sa iyong panloob na tinig. Maaaring ginagabayan ka na ng iyong intuisyon. Kung may nararamdaman kang hindi tama, pakinggan mo ito. Kung may bagay na pumupukaw ng iyong kuryosidad, sundan mo ito. Hindi ito ang panahong dapat mong balewalain ang iyong kutob. Minsan, ang maliit na hila na yan ay maaaring magdala sa iyo sa isang makabuluhang pagbabago. Susunod, lumikha ng espasyo, pisikal, mental, at emosyonal.
Linisin mo ang kalat, hindi lang sa bahay kundi sa puso mo rin. May proyekto bang matagal mo nang hinahatak pero wala ka ng pasyon? May relasyon bang hindi na umaayon sa'yo? May ugali bang nagpapahina ng iyong enerhiya? Bitawan mo sila. Madalas, naghihintay ang uniberso na pakawalan natin ang luma bago nito ipadala ang bago. Protektahan mo ang iyong enerhiya. Hindi lahat ay kailangan mong pagbigyan ng liwanag mo ngayon. Nasa maselan kang yugto ng pagbabago. Iwasan ang drama, ingay, at mga taong palaging ubos ka kapag kasama mo sila. Sa halip, palibutan mo ang sarili mo ng kapayapaan, inspirasyon, at pananampalataya. Ito ang iyong yugto ng pagkakabuo. At ang lalabas mula rito ay makapangyarihan. At panghuli, kumilos ayon sa inspirasyon. Hindi ito nangangahulugang mas maraming gawin, kundi ang gawin ang tama. Maaaring ang tamang hakbang ay i-update ang iyong resume. Magpadala ng mensahe, simulan ang matagal mo ng gustong proyekto. O kaya na may magpahinga ng malalim kapag hinihingi ng katawan mo. Hindi kailangang malakas o mag-arbo ang kilos mo. Kailangan lang itong nakaayon sa loob mo. Tandaan, Leo, gagawin ng uniberso ang bahagi nito, pero kailangan mong gawin ang sayo. At ang bahagi mong iyon ay simple: manatiling bukas, manatiling handa, manatiling nakaugat sa pananalig. Dahil sa sandaling itugma mo ang puso mo sa tiwala, ang oportunidad ay kusa nang darating sa pintuan mo. Realidad kontra pag-aalinlangan ang pakikibaka ni Leo sa tiwala. Kahit ang pinakamalakas na leon ay maaaring magsimulang pagdudahan ng sariling pag-ugong. Leo, makapangyarihan ang iyong puso, ngunit sensitibo rin ito. Ikaw ay nagmamahal ng malalim, umaasa ng buong tapang, at nangangarap ng walang takot. Pero ang parehong pasyon na ito, kapag hindi nasusuklian ng buhay ayon sa inaasahan mo, ay pwedeng maging sakit. Kapag nananatiling sarado ang mga pintuan sa kabila ng lahat mong pagsisikap, kapag katahimikan ang tugon sa pinakamalakas mong panalangin, madaling isipin na kinalimutan ka na ng uniberso. Ito ang bahagi ng paglalakbay kung saan maraming sumusuko. Ang pagitan, bago dumating ang breakthrough. Isang tahimik na yugto na parang walang nangyayari. Pero sa likod ng lahat, napakaraming bagay ang gumagalaw. At para sa isang tulad mo na namumuhay sa passion at pag-usad, ang katahimikan ay maaaring maging mabigat sa damdamin. Maaaring itanong mo sa sarili mo, paano kung hindi ito mangyari? Paano kung hindi ako ang napili?
Paano kung nalampasan ko na ang aking pagkakataon? Ngunit heto ang totoo. Ang pagdududa ay hindi palatandaan na ikaw ay naliligaw ng landas. Ito ay palatandaan na malapit ka na. Dahil habang papalapit tayo sa isang pagbabago na magbabago ng buhay, mas lumalakas ang sigaw ng ating mga takot. Hindi upang balaan ka, kundi upang subukin ang iyong pananampalataya. Ang shadow side ni Leo ay pride, at kung minsan, ang pride ay nagkukunwaring kontrol. Yung pagnanais na ikaw mismo ang humubog ng resulta, sa sarili mong panahon, sa sarili mong paraan. Ngunit ang oportunidad na ito, Leo, ay hindi para habulin. Ito ay para tanggapin. Pinagmamasdan ka ng uniberso hindi lang kung ano ang ginagawa mo, kundi kung ano ang pinaniniwalaan mo sa katahimikan. Kaya kapag dumapo ang pag-aalinlangan, huwag mo itong patahimikin. Aliwin mo ito. Sabihin mo rito ang katotohanan. Sabihin mong karapat-dapat ka pa rin. Sabihin mong ikaw ay pinili pa rin. Sabihin mong ang mga bituin ay hindi kailanman tumigil sa pagkilos pabor sa'yo. Dahil ang sandaling ito, ang katahimikang ito, ay hindi ang wakas. Ito ang hininga bago ang pag-ugong. Ang sandali ng breakthrough. Dumarating ito sa oras na hindi mo inaasahan. Habang umiinom ka ng kape, nag-scroll sa telepono, o naglalakad sa kalye, at bigla na lang, nandyan na. Isang tawag, isang mensahe, isang usapan na binabago ang lahat. Sa una, parang panaginip na para bang bumulong ang uniberso ng ngayon na at sumunod ang mundo. Ngunit habang unti-unting lumilinaw ang katotohanan, kasabay nito ang pagbuhos ng emosyon. Lahat ng paghihintay, paniniwala, at mga sugat sa puso, lahat ay nagtulak patungo rito. Ito ay hindi lang basta isang oportunidad. Ito ay gantimpala. Isang banal na kumpirmasyon na hindi ka kailanman nakalimutan. At habang tumitibok ang puso mo sa labis na pasasalamat, isang malinaw na katotohanan ang lilitaw. Hindi huli ang iyong breakthrough. Dumating ito ng eksakto sa tamang oras. Huling mensahe para kay Leo Leo, hindi ka kailanman isinilang para sa isang karaniwang buhay. Ipinanganak ka upang manguna, upang magningning, upang maging inspirasyon. Ang ginintuang oportunidad na ito sa pagitan ng Mayo 17 hanggang 25 ay paraan ng uniberso ng pagsasabing, panahon mo na. Pagkatiwalaan mo ito. Tanggapin mo ito. At tandaan mo, kapag piniling umugong ng uniberso, ikaw ang tinig nito.